Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Andito na naman tayo. Pakinggan nyo ako saglit, hindi tayo lalagpas ng 2 minuto. Ang napakahirap, mga guys, ibabahagi ko ang buhay OFW. Napakahirap sa bahay ng amo ay yung wala kang ginawang tama. Yung mga nakikita nilang mga nagawa mo na magaganda, hindi nila makikita yon. Ang nakikita nila yung hindi maganda. At saka yung nakikita lang nila sa mga trabaho mo, yung hindi malinis ba? Yun bang hahanapan ka ng butas? Yun ang pinaka matinding ano, dinidibdib ng mga OFW na nagtatrabaho sa bahay. Nakikimkim mo lang yung ano, galit mo. Kasi para kang bata kung pinagsasabihan, wala kang magawa kasi katulong ka lang. <laughs> Ako, yung mga makakapanood nito na mag-a-abroad, konting tiis na lang, natatapos din naman ang isang taon. Hanggang dyan na lang po. Thank you for watching. God bless all everyone. Bye!